Hello, hello, hello! Kumusta, kumusta, kumusta? Welcome na naman sa aking panibagong episode sa araw na ito, guys. Guys, tingnan nyo, ito yung bundok namin, guys, kung saan may mga tanim na mga punong kahoy. Ito yung mangyum, guys. Ito yung mangyum, mang, mga, mga mangyum. Pag lumaki to, guys, magiging punong kahoy. Ito yung itatanim namin dito sa aming, aming mga aming aming taniman, guys, or ano ba itong tawag nito? Aming umahan, guys, kasi ito, itong tinitirikan namin, itong inaangkin naming lupa, guys, part to sa D N R. Kaya itong mga punong kahoy na to, itatanim namin dito, parang magiging gubat to, guys. Kasi guys, mas maganda talaga magtanim ng mga punong kahoy, parang mawala, mawala, mawala sa mga, ano ba tawag nito? Walang mga kalamidad na darating. Halimbawa, like for example guys, yung mga soil erosion. Kaya kailangan tayo talaga magtanim ng mga punong kahoy. Parang hindi guys makalbo ang ating mga kagubatan. Yan guys, oh. Dati-rati kasi guys, itong mga, mga puno na to, na mga putol na, malaki, malaki na guys, kaya hinarbis na. Hinarbis na. Saka ito naman yung mga nasipag sulputan. Ito yung mga seedlings guys. Ito naman ang aming ipapalit dito, parang mga giging may mga puno na naman na masipaglakihan guys. Yan. Pero guys, habang mali maliit pa, itataniman namin muna to ng kung ano ang ma pwede naming mapapagkitaan guys, gaya ng mga mais, kasaba, or kung kahit kung ano-ano pa na pwedeng ma mapagkitaan. Parang sa ganun guys, mayroon kaming ano, mayroon kaming hinihintay. Ito guys, ah. Kasi guys, mas mabuti talaga na magtanim tayo guys, parang hindi makalbo, makakalbo yung yung kagubatan natin.
Kasi guys, alam nyo naman, mahirap talaga pag yung, yung kagubatan walang mga makakalbo na. Kaya pag putulin, kailangan talaga palitan ng tanim. Parang sa ganun, mayroong ma-maintain ang mga tubig natin at saka yung lupa hindi guguho papunta sa baba. Malapad naman siya guys, malapad siya. Sayang talaga pag hindi talaga mataniman ng mga mga puno. Kasi ito ay ino-occupy talaga ng D N R. Kaya taniman talaga. Okay guys, maraming maraming salamat. Sana guys, ano, nagustuhan nyo ang video ko. Okay guys, talaga ingat-ingat tayong lahat. Bye-bye guys.